Blessed day po mga ka five nine and magandang araw po sa ating lahat. Mapayapang pagtatrabaho lalo sa mga naka-duty po na security personnel at higit sa lahat po sa mga transaction, mga duties and responsibilities na may po'y magampanan natin ng tama. So, palagi natin pong tandaan yung ating duties and responsibilities na dapat po, uh, mapanatili natin na ito'y maging uh, maayos at higit sa lahat po nabibigay natin yung best natin sa ating mga client para yung trust, yung confidence nila sa atin is palagi pong nandun palagi. Okay, so ang ating po ngayon bibigyan ng pananaw o pag, uh, mag-usap about po doon sa isang security personnel na nagkaroon ng relasyon sa staff ng establishment kung siya naka, saan siya naka-assign. Ah, bawal po ba ito o hindi? Yun po yung sasagutin natin sa isang tanong ng ating followers, which is napakagandang topic at alam ko po maraming makaka-relate dito. <clears throat> Okay, una, uh, kapag po ang isang security personnel nagkaroon ng relasyon sa kanyang pinapasukan, in reality, kung bawal ba o hindi, hindi. Diba? So hindi, natural po kasi na magkaroon tayo ng relasyon sa ating mga uh, area kung saan tayo nakasign. Kasi nga po eh, minsan doon natin nakikita yung dawan na sinasabi. Doon na, doon natin nakita yung nagpatibok na natutulog nating puso, sabi nga nila, di ba? Eh, normal po yun, tao tayo eh. Di ba? So, hindi naman talaga. Even sa Bible, normal yan. Kasi, siyempre, saan mo makikita, andun ka lagi, natural, may napupusuan ka. Pagdating po, in reality po ha, but, ayan, datapwat, subalit, siyempre nagtatrabaho tayo, may mga do's and don'ts. Kaya dyan papasok yan. Normal yan na nagkaroon ka ng pagmamahal, kaya lang, isaalang-alang mo, nasa trabaho ka. Kasi nga po, ah, dyan papasok po yung ano yung nature ng work. Siyempre po, bilang isang security personnel, nagkaroon ka ng karelasyon, sabihin natin totoo talaga, eh, magkakaroon po kasi ng kompromiso yung trabaho natin. Kasi siyempre, bilang isang security guard, madami po ang pwedeng mangyari. Pwedeng mapaghinalaan, mapag-isipan, kasi tandaan po natin, ang client siyempre, mawawalan ng kumpiyansa yan sa security. Kasi halimbawa, staff niya, naging karelasyon mo. Siyempre, magkakaroon ng bias yan eh, when it comes to implementing rules and policy sa company. Kahit sabihin natin <clears throat> na hindi natin ginagawa kasi magandang intention ng bawat isa, ng empleyado at saka ng guard. Pero siyempre, yung isip ng mga katrabaho, lalo ng may-ari ng company, iba po eh. Siyempre, hindi nila hawak yung inyong mga damdamin. Kaya nga po, pakaingatan natin. Ngayon, ano pa po yung pwedeng makompromise? Siyempre, yung personal interest. Halimbawa, yung, yung naging uh, kadaupang palad dyan, eh, nakagawa ng hindi maganda. Siyempre, ikaw, guard, di mo marereport yan kasi siyempre may feelings kayo sa isa't isa eh. Diba? Though, hindi nyo man gagawin, pero yun ang iisipin nila. Hindi ma-implement ng guard kasi may ano yan eh. Siyempre, yung, yung napupusuan dyan or naging karelasyon mo na talaga, may mga kaibigan pa yan, <clears throat> may mga kakilala, <clears throat> pwedeng i-ano yan eh, parang ah, balato mo na sa akin yan. Yan, yan eh, ilalabas yan eh, sigurado yan. Siyempre, ikaw naman ngayon, kung mo nanliligaw o kayo pa lang, eh, lalagay ngayon sa ano yung guard, hindi niya mai-implement ng tama. Diba? Ngayon, kung talagang hindi maiwasan, ano pa ba yung pwede pang mangyari? Yun ang mawala ng tiwala yung company sa'yo bilang security guard. Kasi yun na nga eh, hindi ma-implement ng tama. Doon na lang tayo, wag na natin pa masyado, doon na lang sa company at saka sa'yo. Siyempre, kailangan mo hanap buhay. Magkakaroon ka ng pamilya, wala kang hanap buhay ba? Ngayon, pwede po yan. Ito yung dapat na gagawin. Maging honest tayo sa ating mga officer or sa company na pwede kang mag-voluntary reassignment. Lapit ka sa admin. Ma'am, sir, kasi po, ay napupusuan ko po si ganito. Alam kong hindi po ba, ah, hindi naaakma sa trabaho, pero maganda po ang intention ko, magpapa-reassign na lang po ako. <clears throat> Kasi po yung aking mahal dito, eh, regular po dito. Yan eh, di ba? Di ikaw yung mag-give way. Nagpa-reassign ka, at least, pwede kang pumunta, susunduin mo siya. Magiging maganda ngayon yung inyong magiging rapport nung staff doon at saka ikaw. Magiging intact yung relationship kasi ginawa nyo ng maaga ng paraan. Huwag niyong ililihim kasi nga sabi, walang uh, lihim na hindi nabubunyag eh. Lalabas at lalabas yan. So, yun ang dapat natin gawin. Pangalawa po, uh, kung sino naman yung pwedeng mag-give way, kung hindi siya regular at mas malaki yung sinasahod mo naman, pwedeng yung iyong mahal ang pwedeng mag-give way naman, na siya na lang yung mag-reassign or mag-resign. Diba? Yun yung pwede natin gawin. Pero kung ipipilit natin, itatago natin yan, lalabas at lalabas po yan, makokompromiso parehas kayong dalawa, baka mawalan pa kayo ng trabaho. Diba? Ganun po, normal yan eh, kasi andyan kayo magkakasama. Yun nga lang, gawin nyo ng maayos na huwag makompromise yung trabaho. Yun nga po, pwedeng isang mag-give way. Kahit naman sa company, nangyayari yan eh. Even sa mga government companies, kapag ka doon sila nagkita, <clears throat> pwede yung isa